Dito sa dulo yan. Magkano yan?
Easy na, easy lang oh.
Magkano?
two three.
two three lang. Ibutal pa eh, no?
Three months yan.
two three, oh.
Ito sa iso, kasama ko.
Oh. Ayun daw, sais.
Sa is lang boss oh. Kasama ko.
<laughs>
Pare, ang gulo ko yung pare. Nagawa pare. Tayo na.
Ay, ito, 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 mga idol.
Sa is, kasama ko.
two three lang, mga idol, oh. Ano pa yung mga dala mo?
May ano dyan, boss? May Boston sweater.
Ayun, oh.
Ah, uh, Melching.
Ito, mura-mura magbenta to si Boss Idol.
Sa binabay. Oh, may magulang ako rito.
Oh.
One day, dalawa.
May number ka, di ba?
Meron, boss.
Oh.
Number natin, boss, pagka gusto nyo ng matitinong manok, eh, zero nine seven five, three five one one, three nine eight. Tsaka shoutout sa tatay kong gwapo.
Ayun, tapos F B.
F P natin, ah, Loreto ang aga, boss.
Ayun, okay. Contact nyo lang ito, mga idol. Mura magbenta to. Oo.
Nakawagan.
Okay. Ayan, oh.
Hindi na patawag sa kayo.
Salamat.
Dalawang taon.
Magkano daw yan?
Magandang manok. Oh, isa na, isa na. Isa na. Oh, meron ako dito, magulang, one three.
Magulang pa sa may-ari.
Kulang daw oh.
Magu
Eh, hahanapin pa ba?
Magulang pa sa Magulang pa sa may-ari, oh.
Palagot ko. Oo.
Ito na buhay pala itong tropa mo, ah.
Tagal na wala yan.
Oo nga.
Tagal na wala.
Binigyan ko pa isang daan yan nung sabi niya wala siyang pamasahe na eh.
Tsura ng manok ko. Malapit na naman Pasko.
<laughs>
Ayaw nga, hindi pwede ko na manok ko. Baka mabulag.
Boss Idol, long time no look ah.
Uy, mabenta lang.
Ah.
Ah, nakasirang manok. Mamaya mabulag, hindi ako
Ah.
Wala nang maestro ako, naubos na yung
nagbayad dito.
Oo nga.
palahi ko.
Ah, wala.
Panibago na lang ulit. Eh ngayon, namumursyento lang ako.
Hmm. Ah.
Lang, manok lang.
Oo. Eh, magkano yan, boss?
Ito, dalawang libo lang.
Dalawang libo lang, mga idol, oh. Oo. Ito.
two five yun.
two five, ito, two five, mga idol, oh. Ito yung sa dulo, mga idol. Mga walang number, pero ano, makakamura kayo dito. Pag dito kayo bumili. Ayan. Dalawang libo, one five, ganun lang mga presyo dito, mga idol. Kunin mo na kasi.
Dalawang libo na lang. Ay, ano mo, dalawang libo dapat.
<laughs> Ayaw.
Ayaw. Ito, hindi one five.
Oo.
Waras mo.
Yung mga idol, oh. Magkano manok natin, boss?
Dos-dos lang itong kanabayan.
Dos-dos lang. Ito mga ito. two five. Ah. Ito, two five daw, mga idol.
Eh, Boss Jojo to mga idol. two five two five. Eh, Boss Jojo. Ayan, kanawayon.
Dalawang libo.
two K lang. Mas mura yung kanawayon mga idol, oh. Oo. Eh, Boss Jojo. Boss Jojo, pabigay yung number.
zero nine four eight six seven eight one nine nine zero.
Okay, salamat boss. Ano ba kanawayon? Ayun mga idol, oh. Nabenta na? Oo, oh, mabenta to. Mga idol, oh. Pulit. two K daw, two K isa. Kanawayon, tropa kanawayon. two K.
Pangga pa yan, boss.
Taga saan kayo? Ah, Pampanga. Kasama mo sila, ano? Ah, hindi. Bumalik na tao ron? Hindi. Mga taga Pampanga yun, eh. Ay, basag. Nagbasag. Ito daw four K mga idol, oh. Ibawas pa, no? Ibawas pa. Ayan, four K daw mga idol, oh. Magulang na to, boss, no? Ah, bullstag.
Early bird yun ako.
four K daw to mga idol. Saan kayo sa Pampanga, boss?
Nakabebe.
Mga bebe. four K, four K mga idol. Yung pulit niya, two K daw isa. Tropa kanawayon?
Yun.
Ito, kanawayon lang.
Dalawa talaga yan.
Hmm. Ay mga idol, oh. Tapos itong dalawa, oh. Ito mga stag din, ano? Stag, stag. Stag mga idol, oh. four K. Hmm. So, marami na yung naubos. four K, kanawayan mga idol. four K din to mga idol.
Ilan namin ako gold?
Ito rin mga idol, oh. four K. Itong pula, boss, ano ng bloodline? Yung pula? Imper? Ding Perlari mga idol. Magkano? three K daw, pwede na mga idol. Tapos itong pulit, two K. Ayan, oh.
Ayan mga idol. Tapos ito two K din mga idol, oh. Kanawayon. Ayan, oh. two K ito mga idol, oh. Ulit. Ayan. Boss, number natin? Ayan, mga kanawayan to mga idol.
Lalo ba pa ako? Sir ka nang kaya ka, ba? Lobat to?
<laughs> Lowat daw.
Eh, balo.
Ha?
Eh, eh, hindi ko kabisado eh.
F B.
Ah, eh. Arthur. Eh, Arthur. Lagyan mo na mo. John Paul Fernandez.
Ano no?
John Paul Fernandez.
Del Paul Fernandez.
John Paul.
Ah, John Paul Fernandez mga idol. Ayan. Pwede kang pakita. Sa F B.
Iya.
Huwag mahiya. Oh, ayan. Para mabenta yung mga manok sa online. Maraming bumibili sa online dito. John Paul Fernandez mga idol. Oh, ayan. Wala raw. Lobat yung cellphone niya eh. Yung biyernes na kayo rito. Sinubukan niyo lang.
Pangalawa na to.
Ah, pangalawa. Oh, pangalawa na raw mga idol. Puro kanawayan ng ano nyo, no? O, yung mga mahilig sa kanawayan, marami nagpapahanap ng kanawayan eh. Kontakin nyo lang si John Paul Fernandez mga idol. Ayan si boss. Ah, tatlo eh. No? five K. Bloodline nila, boss. Ano bloodline? Kelso, white. Mga idol. five K. Eh, Boss Hapon. Ang original Boss Hapon. Ito rin, no? five K mga idol. five K mga idol, oh. Solid. Solid yan kay Boss Hapon mga idol. <laughs> Sumama. Ito mga idol, three K. three K mga idol. Kay Boss Hapon to. three K kay Boss Hapon. Budget meal ni Boss Hapon, three K. three K mga idol. three K ito mga idol.
Kay Boss Perry, oh. Golden Boy. Ayan, oh. Magkano yan, boss?
six K po.
six K bloodline.
Yellow-legged hat.
Yellow-legged hat, mga idol. Oh. Solid, oh. Ito, yellow-legged black. one five lang to, one five. Ito, boss, magkano? five K, mga idol.
Pero dikit mo konti.
Nagre-request pa eh, no? <laughs> five K lang to, mga idol. Kay Boss Perry. Solid katawan, no? five K, mga idol. Oh.
Yellow legged up. Magkano ba, Perry? six K po. six K. Ilan ba na yan? Gold stag. Ayan.
Huwag mo naman pagalitan si Boss Perry, eh. Galit ka naman, eh.
Yan ang pinaka-pogi.
<laughs>
Pinaka-the best na seller dito sa Bocaue.
Ah, uh, yeah.
Boss Terry. Yan.
Kay Boss Ken, oh. Boss Ken, magkano? three five, mga idol, kay Boss Ken. Ano? Boss Ken.
Oh, mura lang. One, two.
Magkano yan?
One, two.
one two lang. Oh, one two daw, oh. Yung dalawa, boss, magkano?
Five, five.
five five isa? Ah, dalawa. Eh, yan, magkano yan?
Eight.
two eight daw, mga idol, oh. Parang agila itsura, oh.
Black gold.
Oh. Boss, uh, Ken, mabigay naman number natin.
zero nine six seven, five seven, three three, eight zero three.
May F B ka ba?
Oh.
Ano?
Ken, Victoria Magtalas.
Ken Victor Nicolas.
Victoria Magtalas.
Ah, magkalas pala, magkalas yun. Kaya kontakin nyo lang, ang daming manok nito ni Boss Ken, mga idol. May sariling backyard to.
Sabi ko niya, kinuha niya yung...
Puno na? Oo.
May kinuha mo sa akin dito, quinse.
Oh, yun, oh, mga idol. Kontakin nyo lang si Boss Ken. Napakamura at napakadaling kausap nito. Taga saan ka nga ulit?
Arayat.
Arayat, mga idol. Mga bandang norte, eh, pwede. Deliver. No? Ayun, oh. Boss Ken niya, mga idol.
Pwedeng pick up, makakamura pag pick up.
Oh, mas mura daw pag pick up. Hanggang saan ang deliver mo, boss? Monumento, pwede, no?
Layo yun.
Layo. <laughs> Layo. Hindi, kung marami naman eh. <laughs> Oo.
Walang sasakyan.
Oo. Ayun lang, baka mahuli, no? May huli na dyan pala. Hanggang Bulacan lang, no? Ayun, Bulacan pwede. Okay.
Baka, ma baka mahuli tayo.
Oo nga.
Mawala tayo.
Kolong-kolong nga lang pala yung dala ni boss.
Mawala yung lisensya natin.
<laughs> May dala pa namang manok ba? <laughs> Mga checkpoint pa ng manok.
Bawal. Baka bawal sa Manila.
<laughs> Oo. Uh, mga idol kay Boss Ken yan. Kontakin nyo lang mga idol yung sinabi nating number. Okay. Tapos ito, five five dalawa. Magkapatid ba to?
Ah, five, dalawa, two five isa, pwede. five five, dalawa mga idol.